Yan, yung katawan mo, macho ka eh.
Ah, welcome to my vlog, mga kamix. Ayan na, ayan na po ang ating mga bagong finish project ngayon. Ayan po. Ito yung, ito yung ginawa namin, oh. Ayan. Kulay gray. Kulay gray na carpet. Pati sa kabila, ganoon din sa kabila yun. Ayan. Bogs, kaway ka muna ng isang magandang kaway dyan. Ayan. Ayan. Ayan po ang aming ginawa ngayon na bagong ano, bagong project. Dito kami ngayon sa San Mateo Rizal. Ito po ka Kabantog. Isang kaway muna dyan. Ayan. Ayan si Boss. Ayan si Boss. Boss Chong. <laughs>
Ay, Diyos ko.
Ayan, medyo madugo pero ayos na, tapos na rin.
Wala yung martilyo ko.
Di ba ito yung ano, yung carpet kilo?
Mar.
Oh, kalat.
Sa Greenland.
Ayan.
Oh, kalat.
Ayan, ikutin. Dito, libot-libot natin ito sa isang kaway muna. <laughs> Ito, taas tayo, taas. May sa taas pa, mga kamix, sa taas. Tignan natin sa taas. Akyat, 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 akyat.
Oh, iniiwan mo. Yamar! Yamar!
Yun. Ayan si Kabiloy. Okay. Yeah. Yeah. Ito yung ginawa namin dito. Dito medyo madali. Isang larguhan lang. Sa baba na yung medyo madugo. Ayan mga kamix, ang aming bagong finish project sa San Mateo Rizal. Whew. Medyo nakakapagod pero solid naman ang pagod.
Martilyo!
Okay. Ayan, daming ano, daming salamin. Pa-blinds siguro to, no? Blinds. Okay, baba tayo, baba. Baba. Baba, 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 baba. Okay mga kamix, yun. Yun ang ating anong ano ngayon. Bagong uh, project. Ayan. Ayan yung mga mandirigma. Mga mandirigma.
Huwag ka Panay ano nito eh.
Oh, ito. Ayan.
Magbibihis ka.
Wala, martilyo ko blue yun. Nakuha, nakuha ko na. Okay. Uwi na. Uwi na. <laughs>
Sabi ko, huwag mo ipakita, bullshit.
Hindi ka kasali dito sa akin yan. <laughs>
Kasali, akala ka rito.
Okay. Uwi na. Bye-bye.
Meron pa rin pa ako eh.